Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. So yan po, samahan niyo po ako sa isang topic na ating pong tatalakayin at bibigyang reaksyon. Founder, isang kilalang kalingap charity work na si Kuya Val Santos Matubang, concerned sa isang charity vloggers laban sa isang wakwak na vloggers. Sino nga ba ang charity vloggers na ito at talaga naman pong sobrang nag-concern si Kuya Val Santos Matubang? Tama po ba ang pagtatanggol na ginawa ni Kuya Val laban sa isang wakwak na vloggers? At sino nga ba ito? So yan guys ang ating pag-uusapan. Mapagpalang araw po sa inyong lahat at mega love shoutout po sa ating lahat. At palambing na rin po mga minamahal na viewers. Please support my channel and subscribe kung bago pa lang po kayo sa aking munting channel. Thank you so much and God bless. So yan guys, pag-usapan na nga po natin at wag na po tayong magpatumpik-tumpik pa. Ito po ay advice, payo-payo bilang pagbibigay ko po ng sariling opinion. At kung kayo naman po ay may mga komento at opinion, mangyari pong panoorin niyo po muna ang kabuuan ng bidyong ito. Mga kalingap, hindi po lingid sa ating kaalaman ang nangyayaring nagaganap po patungkol sa issue po kay Kuya Dave na isang beneficiary po mula sa Ka techram Charity. At ito po ang punot dulo ng issue at dahilan kung bakit nagkaroon po ng pagkakataon si Kuya Val na maging concern kay ka techram.
Lovely Daisy ba ito? Tama, Lovely Daisy? Huwag mo na panoorin yan. Huwag na po. Huwag niyong panoodin yung live niya. Kasi puro paninira yan sa inyo, sa grupo ni techram. Sa techram community, puro paninira.
At mula po sa mga mensahe ni Kuya Val sa kanyang pagbablog, maging sa kanyang paglalive, ay hindi po natin maikakaila na talagang tama po. Hindi po papasukin ni Kuya Val ang ganitong charity kung hindi po niya alam ang mga tama at mali na pwede niyang ibahagi sa mga taong may maling ginagawa. At yan na nga po ang pagiging wakwak. O di ba tama po ba ito? Tama po bang wakwakin nila si Dave? Gayong nasa pangangalaga po siya ng ka techram. Aba, ay mali naman yata po yan na magwakwak kayo. Ginagawa nyo lang na maging makasarili kayo. O sige, wakwakin nyo si Dave para maging trending kayo. Yan ba ang gusto nyo? Marahil sa murang isipan ni Dave, medyo naiimpluwensyahan pa siya sa nakaraan niya na nasanay siya sa pagiging malaya sa mga gusto niyang gawin. Dahil bata pa ay pabago-bago ang kanyang isip. Eh ika nga po ni Kuya Val, ay pahalagahan po natin ang taong nangangalaga sa kanya.
Sa halip na sila po'y pabalikin kay Tarek techram, ay Dave, huwag kang ganyan. Huwag kang sutil. Dave, ha? Huwag kang sutil.
Yan ay pagmamahal ni Tatay techram sa'yo. Disiplina ka niya. Sundin mo siya. Bumalik ka doon sa tatay mo.
O, di ba? So, ganun po dapat. Sa kabilang banda, dumako naman po tayo sa mga ninong at ninang, sa mga sponsor. Sa bawat mensahe po ni Kuya Val ay talagang tama po ang kanyang mga sinasabi na once na nagbigay po kayo ng tulong sa isang beneficiary ay hindi nyo na po dapat pakialaman pa ito.
At yung tungkol sa pera, walang power ang sino mang mga sponsors o ninong dyan. Binigay na yan eh. Binigay na yung pera. Kay techram na. Walang pwedeng kumuha dyan. Walang pwedeng makialam dyan. Kay techram yan, mga kaibigan. Kay techram yan.
So, ang liwanag. At para po sa aking opinion, ito po ay may tamang pangangalaga. Hindi po ito masasayang. Kung inaakala nyo po na ito po ay masasayang, may tamang pamamaraan po ito na paggamit. Nakakasiguro po ako na ito po ay patungo sa kapaki-pakinabang. At kung umalis man po si Dave sa kanyang pagiging beneficiary, ay talaga naman pong mapuputol po ang kanyang sustento. So, yung pong mga tulong na para sa kanya ay andyan lang po yan. At kung magbago naman po ang kaisipan ni Dave at gusto niya pong magkaroon ng magandang kinabukasan, babalik po siya sa pagiging beneficiary, ay andyan pa rin po, may tutulong pa rin po sa kanya yung mga nanggaling sa mga ninong at ninang, sa mga sponsor. So wala pong problema. Nandyan po ang ka-Techram na handang tumulong pa rin po sa kanya. At dyan pong muli mapupunta ang mga tulong ng mga sponsor. So mega love shoutout po sa inyo mga sponsor. At kalma lang kayo dyan. At sana naman nga ay magbago ang kaisipan ni Dave. Nang sa ganon ay hindi na niya maranasan ang hirap gaya ng dati, nang hindi siya magsisi sa bandang huli at marealize niya na tamang pamilya ang kumukupkop sa kanya, ang pamilyang Manalastas. So yan po guys, hanggang dyan lang muna po tayo. Abangan nyo po ang mga susunod ko pang mga video content. Thank you for watching. Thank you so much and God bless us.